Mamaya pati ako. Kasi parang isa lang eh. Eh, dalawa yung inano ko eh.
Ano yan? Ano ba yan, ma?
Parol.
Parol?
Pampanga parol.
Yung kapitbahay may parol na rin eh.
May dumating ako order dito.
May parol na?
Yes! Dalawa! Yung isa sa
Bigyan mo kay Mama yung
May parol na yung
akin.
isa. May order ako dyan kay Mama yung.
kapitbahay ko? Ano yun?
Hindi! Ito yung ano, basahan.
<laughs>
Saan?
Ito, basahan. Ito yung in-order ng basahan. Ito, basahan.
Oh.
What's that?
Ha? Nasaan yan?
Ito, itong hawak mong basahan.
Fragile.
Ba't fragile?
Fragile.
O sige, buksan mo daw. Unboxing si Mother.
Pang-review niya yan pag isa lang yung ano, parol na dumating.
Unboxing. Ano, review?
Unboxing para sigurado ako kasi.
Iba-vlog niya kasi.
Hala, shout out.
Binibidyoan mo?
Subscribe to my mother's channel.
Ay?
Ano yan?
Hindi ba dumadating yung order kong isa?
Ito yung basahan.
Eh, tingnan mo nga oh.
Nauna pa pala to.
Isa lang eh oh.
Isa lang siya.
Ay, pakita mo. Pakita mo kung sino ka.
Eh, pakita mo. Sandali.
Sige ma, push mo.
Let me order ako kay Mother eh. Wala pa.
Ano sabihin mo?
Ito na lang, pinabidyo ko pala sa iyo. Ay, hindi na nakikita.
Nakita. Kitang kita. Sige, pakita mo. Sino ka?
Dalawa ma eh.
Dalawa, ma eh. Huwag mo akong lokohin, ma.
Manipis lang eh.
Dalawa eh.
Ma, dalawa ma eh.
Dalawa eh.
Oh, i-vlog mo yan. Nagkamali yung matanda.
Yan po si Nanay Esther.
Ay!
<laughs> Ikat mo yun ma, ikat.
Siba, hindi ko alam mag-cut eh.
I-mute mo na lang, i-mute mo na lang.
Oh, Boris, ikaw mag-edit niya na. Tandaan mo.
Ito muna. Pagkatapos isaksak natin para alam kung gumagana.
Oh, ayan, maganda. Parol, star ng Pasko.
Ano daw kasi, tangkilikin sariling atin. Kaya,
Yun, ma, meron ng ano ulit, yung mga naka-display.
doon sa ano,
Ah, meron na ulit. Meron nga din dyan sa may ano eh. Nadaanan mo yun, Tin? Yung may mga malalaking parol.
Diyan sa ano.
Sa Molino Boulevard.
Yung meron nga dyan, ma, malapit lang eh.
Yung sa mga ano, poste-poste ng ilaw, sa mga kalsada. Sa Dasma meron na.
Tangis, yung ano, binibila natin nila tita dati ng ano, parol.
Ah, yung mga hile-hilera.
Sa Molino Boulevard nga yun.
Oo. Doon tayo bumili nung nakaraan dati.
Bacoor Boulevard.
Yan ang camera ni mama, oh.
Ay, parang iPhone 11.
Anong iPhone? Oh. Charge mo nga.
Ayun, ma'am, may saksakan dun, oh.
Saksak mo dyan, oh. Nang ano, tingnan mo kung nagana ba. Ayan, yung ano, unboxing niya.
Unboxing ng parol galing ng Pampanga.
Oo.
Sabi
Kapampangan yan, kapampangan.
Baka ano lang yan.
raw ay tangkilikin ang sariling atin kaya
Ayan, bumili siya ng ano.
ito ngayon.
Parang di naman galing Pampanga yan, ma.
Parang galing sa pote lang.
Parang hindi, parang galing ng China.
Parang sa pote lang yan.
Oh, ayan, maganda oh, makulay.
Wow.
Pakita mo yan kay Andre, no, kung magustuhan mo yan. Oh, makulay ang buhay.
Ay, light, light.
Makulay ang buhay. Sa gilid ang gulay.
Ay, makapirate si mama dyan. <laughs>
Akala ko naman kung o yung isa.
Ah, oh, yung isa eh. Try mo isa.
Isa, isa.
Lagay mo yun sa bahay mo doon sa labas ng gate mo.
Bakit naman sa labas ng gate mababasa?
Hindi yan. Waterproof yan.
Sa ano ah?
Sa hagdan para ano yun ni Bigolita.
Doon sa taas.
<laughs> Ah, sa taas pala. Sa bintana.
Oo. Total abot na doon. Parang gatgatin ng mga aso doon sa baba. Yun, si Bigulito at saka si Bigulita. Kung pumayag sana siya lang ihatid kahit ganun lang sa palapal. Si Mayumi sana. Si Mayumi ay nasa balkon eh. Ano magupit ko pati naman yung ano. Haba naman ng ano na yan.
Sabi mo i-video ko.
Hindi na panunuorin dahil sa haba.
I-reels mo to, ma. Uso pa naman reels ngayon sa ano, Facebook.
Haba eh.
Hindi yan. Kaya yan, ma.
Pampanga. Sariling atin. Parol.
Ayan. Maganda yan, ha?
Magkaiba ba yung kanyang style? Parehas lang.
Parehas lang, ma.
Parehas lang. Okay. Thank you.